Resulta ng meeting ni Troy Rosario at M V P, dapat abangan dahilan ng banggaan ni Chris Ross at Leo Austria habang nagbabakbakan ng S M B at Converge, isiniwalat. Naging strategy ni Coach Franco Atienza ng Converge versus S M B, inilabas. Banta ni Coach Franco, dadalhin nila ito sa Game five ng quarterfinals. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Base sa report na inilabas ni Homer Saison, naganap ang meeting ni M V P at Troy Rosario alauna ng hapon, October four, twenty twenty-four. Ang nasabing meeting ay para hikayatin si Troy na muling maglaro sa T N T Tropang Giga. Kaya naman ang tanong ng bayan, may agreement na bang nabuo sa pagitan ni M V P at Troy Rosario? Tutukan natin ang sinabi ni Homer Saison sa kanyang report sa Spin. Walang nagsasalita pero sa sinabi sa akin ni Troy sa telepono, walang napagkasunduan. Pero hindi ibig sabihin yan na hindi na magkakasundo sa mga susunod na linggo, considering na si Vargas ang masasabing pinakamakapangyarihang tao sa P B A. Ang nagsasara ng kasunduan, ang pinagkakatiwalaang ehekutibo ni M V P na kayang lumikha at magbakante ng trabaho. Okay, so doon tayo sa walang napagkasunduan. Ibig sabihin, tinitimbang pa talaga ni Troy Rosario ang lahat ng kanyang magiging option or lahat ng option sakaling tuluyan na siyang magdesisyon na pumirma ng kontrata sa alinmang ball club dito sa P B A. Wise decision po yun kasi base sa kanya, gusto talaga niyang isecure yung kanyang pamilya. At dahil pamilya ang involved, kung ikaw si Troy Rosario, mag-iisip ka talaga ng maraming beses para maiwasan mo yung pagsisisi sa dulo, di ba? Kung tutuusin, napakaswerte po ni Troy kasi hindi lahat nabibiyayaan ng ganong trato. Yung trato na pinag-aaksehan ka talaga ng isang bilyonaryo ng oras gaya ni M V P, di ba? Para lang kumbinsihin ka doon, para lang makuha yung matamis mong oo. Yung iba, trade na lang kagad eh, kahit hindi alam ng player. Nagugulat na lang sila na meron na palang ganong usapan na hindi niya alam. So sa kaso ni Troy, ang dami niyang option. Pwede siya sa S M B, sa Ginebra, at ngayon pwede siyang bumalik sa T N T na hindi siya madedehado sa bayad. Anyway, sana makuha niya yung gusto niyang bayad, yung team na gusto niya, and syempre yung pinakamahalaga doon, yung peace of mind. So good luck kay Troy Rosario. Kung napakaswerte ni Troy, base na rin sa mga alok na natatanggap mula sa ilang P B A Ball Club, tila hindi naman naging maganda ang gabi ni S M B Playing Assistant Coach Chris Ross at Team Consultant Leo Austria. Ang issue ay inamin ni dating S M B Coach Leo. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan po natin si Team Manager Leo Austria sa report ni Jerry Ramos sa Spin. May slight altercation pero wala na yon. Tapos na yon. Nag-kiss and make up na po kami doon. Alam niyo, minsan talaga may ganun eh. Siguro naalala niyo rin yung nangyari kay C J Perez at kay Coach Jorge Gallent.
Nagkaroon din sila ng sagutan habang may laban ng S M B. At ngayon si Chris Ross at si Leo Austria. Yung kay Leo at Chris, base sa obserbasyon ng ilang nakasaksi ha, hindi umano nagustuhan ni Chris yung biglaang pagpapalabas sa kanya ni Coach Jorge Gallent sa court. Sa third quarter po yon habang naghahabol or humahabol ang S M B sa Converge. At dahil doon, parang ipinaliliwanag ni Leo Austria yung position or yung ginawa ng coaching staff na palabasin muna si Chris Ross. Unfortunately, base sa nangyari, parang hindi kumbinsido si Chris Ross sa rason. So yun yung sinasabi nangyari doon. Pero ayon na rin kay dating Coach Leo Austria, okay na ulit sila ng playing assistant coach ng S M B eh. By the way, si Chris Ross, naglaro po siya ng walong minuto at dalawampu't pitong segundo. Wala po siyang naitalang score, meron siyang isang assist, dalawang turnover at dalawang foul. Hindi na siya ulit pinasok ni Coach George mula nung ilabas siya sa third quarter na naging dahilan para magkaroon ng sagutan silang dalawa ni Leo Austria. Habang planchado na ang naging issue sa pagitan ni Leo Austria at Chris Ross, binigo naman ng Converge ang pagtatangka ng S M B na kuhanin ang semi-slot sa ikaapat na laban. At matapos gulpihin ng S M B, inilahad ni Coach Franco Atienza ang naging sandata para biguin ang S M B, sabay sabing dadalahin din nila ito sa Game five. Narito ang kanyang paglalahad. Tutukan natin si Coach Franco sa report ni Reuben Terrado sa Spin. Sinandalan lang namin ang pag-asa sa Game three kasi down kami sa two zero, di ba? At ngayon, sinandalan namin yung tapang. Dadalahin namin yung pag-asa at tapang sa Game five. Wala na yung stats, wala na yung previous game, wala na lahat. Isang laro na lang to. Okay, grabe po yung pananalasa ngayon ng Converge ha. Nag two zero na sila dito sa S M B, meaning two two na po sila dyan. Dalawang butata nila sa S M B yung magkasunod na laban. Una yung one hundred twelve at one hundred fourteen. Tapos kagabi, one hundred to one hundred fourteen again. Parehong bigo ang S M B sa dalawang laban po na yan. Yung Converge, pinangunahan ni Schonny Winston. Nagtala siya ng twenty-six points, six rebounds, five assists, isang steal at isang block. Yung free throw niya, perfect po siya doon, eight out of eight. Si Schonny, sinamaan po siya ni Araña na merong twenty-five points. Si Jalen Jones na merong twenty-two points. Si Stockton meron po siyang sixteen. At si Caralipio na merong ten points. Kapansin-pansin na double digit ang kinamada nilang lahat, di ba? Indikasyon po yun na inspired po sila dyan. Na-inspire po sila mula nang talunin nila ang S M B sa Game three. Sa isip kasi nila, kaya naman natin eh, bakit hindi natin gawin ulit, di ba? Yun yung mentality nila ngayon. Parang natikman nila ngayon ng lasa kung paano talunin ang S M B. At ngayon, banta nila, dadalahin nila sa Game five yung mga estratehiya na ginamit nila sa nagdaang dalawang sunod na laban. So sa tingin natin, ang laki ng bentahe nila ngayon itong Converge ha.
Kasi nasa kanila na yung momentum eh. Yung S M B, mababa na moral nila ngayon. May duda na sila sa mga sarili nila, di ba? In short, malaki ang chance ng Converge na isalvage sila or yung S M B sa susunod na laban dito sa Game five. Kung mangyayari yan, hindi na tayo magugulat kasi yung formula na ginamit ng Converge sa dalawang sunod na laban, ha, dadagdagan pa nila yan. Mas pahihigpitin pa nila yan para sunugin ang opensa ng S M B. Imagine yung twenty-six points ni Schonny Winston, sixteen po doon kinuha niya sa third quarter ng laban, di ba? Sa panig naman ng S M B, hindi natin pwedeng sabihin na humina na yung production ng mga pangunahing players nila. Like si ano, sige, meron siyang mabigat na thirty-five points, eleven rebounds at dalawang assists. Di ba? Ang laki niya na. Si Junmar, nagtala naman siya ng seventeen points, twenty rebounds. Grabe yung rebounds niya, ha? Apat na assist at dalawang blocks. Hindi biro yan. Trabahong kalabaw din po sila dyan. Pero iba talaga kapag inspired yung kalaban katulad ng Converge. So ano nga asahan natin sa Game five? Well, para sa akin, mas matinding laban ang makikita natin dito. At kapag hindi nagawa ng paraan ng S M B, yung mga key players ng Converge, kapag hindi nila napigil yan, sigurado may tulog sila dito. May tulog ang San Miguel Beer. Posibleng talunin ulit sila at maiwan sila dito sa semis. So guys, maraming maraming salamat.